So, tanggalin natin yung tape. <laughs> Parang inubos ng nanay ko yung tape. Na yung tape na pinadala ko. Parang ayaw ko na magpadala ulit ng tape ah. Kasi mauubos eh. Actually, mayroon namang luto talaga na yung ano siya, yari na sa coconut na naluto na na tinitinda. Pero hindi ko alam anong trip ng utak ko. Ayaw ko yung luto ng iba. <laughs> Charot. Pinahirapan ko, pinahirapan pa ko ng nanay ko nito. Parang ayaw niyang ipakain sa akin ito. Ito lang ang tanggalin natin. Kasi the rest, bahala na yan. So, open natin siya. Mayroon kaming puno na kanyugan, charot. May dalawa kaming puno na niyog. So, coconut tree. So, sabi niya, nag-effort daw siyang makuhaan ako ng bunga. At saka alam niyo bang ayaw ko yung para sa bukayo talaga yung matigas. Pangkindi talaga. Ayaw ko nun. Oo, di ba? <laughs> Ang dami nito kasi gusto kong dry. Tapos initin ko lang siya. Pwede ko siyang ilagay sa palitaw. Hindi ko to kakainin na ganito. Kundi, mahilig kasi ako sa kakanin. So, initin ko siya. And then, some ilagay ko sa refrigerator, sa freezer. Para pangundas. <laughs> Pangundas. So, gusto ko yung dry at saka ayaw ko yung matigas na coconut. Gin-request ko sa kanya na, oh, ang tigas. Sabi ko yung coconut, oh, tingnan niyo. Kahit hindi to ilagay sa ref, hindi to siya maano, mapanis. Thank you so much to my cousin na mag, nagbitbit nito. <laughs> Mabuti lang nung linggo, nagsabi ako sa mga kasama namin na gusto niyo yung coconut. <laughs> Buti lang hindi sila nagsabi, okay. Kasi nung sabi sila, mahirap palang kunin. Kasi as in, tigas na tigas. Dry na dry. Kasi gusto ko yung dry. Para hindi siya madali masira. Pag matubig-tubig kasi, madali siyang masira. Ang sarap. Ang lambot.
So, iinitin natin to siya guys. Para ang, di ba, malagay natin sa freezer. And then, yung iba, alam nyo na. <laughs> Pag ma- hindi kasi ako nakabili ng, ano niyan, uh, malagkit nung linggo. Kasi wala akong oras. So, coming soon na yung ano, weaving. Weaving yung palitaw. Oh, look! Alam nyo ba ang ganyan is yung sugar sa atin na tinatawag na mascobado. Kaya ganyan, super attractive yung kulay niya. Sabi ko nga huwag nang lagyan ng maraming asukal, kaso lang hindi daw madry pag hindi enough yung sugar. So, ilang years ako dito, hindi, never ako nagsasabi na magpadala ng pagkain sa akin. Kasi ayaw ko. <laughs> Marami naman dito, kahit yung mga tinatawag na dry fish. Ang dami dito, dun punta sa Geylang Serai. At saka mayroon naman dito sa bahay, Bulinaw. Mahirap kunin. I think nung paglagay ng nanay ko, medyo mainit pa ito. So, sisirain natin yung plastic. Dapat kasi nilagyan niya ng oil muna para hindi magdikit sa plastic. So, pinahirapan niya ako. <laughs> Sabi niya pa, alam mo bang ako nanungkit? Pinagsungkit ko pa yung bunga para lang magawaan kita, charot. Thank you so much, nanay. Pero parang, ano ah, fifty percent yung pinaghirapan mo ang anak mo ah. Ayan. Parang inubos pa to yung plus, yung scotch tape na pinadala ko. Parang hindi na ako magpapadala ng scotch tape ah. <laughs> Kasi itong transparent na container, madali kasi mabasag. O kung hindi niya talaga gintip, ano na siya, yung katas nandyan ah. Madali kasi mabasag ito. Kahit na plastic siya, lalo na kung ilagay sa maleta.
Thank you so much. Mayroon akong pangundas. Ano na lang ang kulang? Malagkit na lang ang kulang. Ilalagay ko to sa freezer yung iba. Oh. Hindi ko na to paabutin sa birthday ko. <laughs> Coming soon. Maybe sa Sunday. Magluto ako ng palitaw. Nakapangalan pa yan. <laughs> Oo. Siya ang nagsungkit, siya ang nagluto, siya ang nag-take, siya ang naghatid doon sa pinsan ko. Nung Sunday ko lang nakuha kasi ito. Kasi nag kararating ng pinsan ko galing din sa bakasyon. Hindi ko talaga siya basta-basta makuha. Ayan. I think because of super lamig kanina. Kaya hindi, hindi siya basta-basta makuha. Gusto kong initin habang wala pa akong bantay. Kasi nilagay ng pinsan ko sa freezer. Wala kasi itong halo na preservative. Only flour and sugar only. At saka coconut. Plain na plain ito. Oh, look. <laughs> Madami ito pag once na mainit siya. Kasi super dry. Thank you so much sa effort, Nay. Oo, di ba? So, iinitin natin. Pinag-isa ko lang. Kasi ayaw ko yung ilagay niya tapos maraming bitbitin. Gusto ko isahan lang. Kahit itapon <laughs> ito, hindi, ma hindi mabasag. Thank you so much, Nanay.